Ah, bakit ako nakulong? Malamang nahuli ako ng pulis kasi kung hindi, wala ako dito. Pero bakit nga ba ako nauwi sa ganitong sitwasyon? Ito ang kwento. Simulan natin to sa nanay at tatay ko. Ang tatay ko ay adik, habang ang nanay ko naman ay isang marangal na guro na adik din. Pero dumating sa kanila ang isang sanggol na nagbigay rason para magbagong buhay. At binigyan nila ito ng pangalang Joy. Pucha, pangalan ko Joy, pero hindi ako tomboy. Gangster ako. Gusto kong maging siga. Pero naging gangster ako na nagdi-deliver ng pizza. Dapat baril ang hawak ko, hindi motor. Mas okay pang manood ng T V, uminom ng beer, mag-smoke, at umiyak habang natutulog. Pero kailangan ko ng bumangon. Kailangan ko pang magbarat ng buto para may pambayad ako sa renta ng bulok na apartment na to. At syempre, kailangan maligo muna tayo. At simulan na natin ang ating araw bilang isang gangsta. Nag-jogging ako papasok sa trabaho. Para healthy living, di ba? Kailangan mag-exercise. Pero ang totoo, wala akong pera pambayad sa taxi. Good morning, neighbor!
That's sexual assault.
Ano daw? Feeling mo maganda ka? Ew. At oras na para magtrabaho. Magdi-deliver tayo ng pizza gamit ang motor na to. Gabi nga pala ako nagdi-deliver ng pizza para malamig. Kasi kung umaga, malamang mainit. Ayokong may heat stroke. At dapat nga pala ma-deliver natin ang mga pizza habang mainit pa. Para meron tayong malaking tip. Okay, ito na yung unang bahay. I-deliver natin yung pizza. Tao po. Pizza delivery. One down, four to go. Ang pangit nga lang ng motor na ginagamit namin pang deliver. Sobrang bagal. Mas mabilis pa ata yung takbo ng lola ko eh. Pero okay na rin to kasi madaling sumingit at mag-overtake at mag-beating the red light. At huwag niyong gagayahin yun kung ayaw niyong maaksidente. Uy, uy, loko yun ah. Bulag ata yun eh, babanggain pa tayo. Minsan medyo mahirap hanapin ang mga address ng mga bahay. Ang dilim kasi tapos papasok pa sa iskinita. Pero sanayan lang yan. Tao po. Pizza delivery. Excuse me, tabi, tabi, tabi. Nakaharang kayo mga sir eh. Pasensya na, nakaharang kayo. Magdi-deliver ako ng pizza dito. Tao po. Pizza delivery po sir. Thank you. Huling deliver ngayong gabi kaya binilisan ko na. Takbong gangster ba? At mukhang bigatin to ah. Mayaman siguro yung umorder dito. Ang laki ng hotel. Tapos mukhang mayayaman yung mga tao. Tao po. Pizza delivery. Ayos, ang laki ng tip. Tapos na ako mag-deliver ng pizza kaya aalis na ako. Pero parang may humahamon pa sa akin ng gulo dito. Boss, wala akong ginagawa sa'yo, boss. Bakit nagagalit ka sa akin, boss? Ah, sorry. Huh? Wrong head. Ito pala kaaway ko eh.
Yun lang ba yung kaya mo? Gangster ako! Gangster ako! Di porkit mayaman kayo, kaya nyo na kami! At mukhang napasobra yung pagbugbog ko sa kanya. Tulog ka muna. Habang pauwi ay minadaanan akong tattoo shop. At tamang-tama, kapag gangster, dapat may tattoo. At dahil bagong sweldo ako, magpatattoo tayo. Pumasok na ako sa loob ng tattoo shop. Maganda yung pwesto niya, kumpleto sa gamit, at malinis. At kitang-kita mo na ang galing niya sa mga drawing. Balak ko nga palang magpalagay ng tattoo sa likod. Ang daming pwedeng pagpilian. Lahat sila maganda, pero ito ang pumukaw ng atensyon ko. Ang lakas maka-yakuza eh. Mukha talaga ako maangas na gangster kapag ito yung tattoo ko. Kaso ang bad news, mahal. At kulang ang pera ko. I'm broke. Kaya sabi ko kay kuya, next time na lang kapag nakaipon na ako. At umalis na ako sa shop. At nag-isip ako kung anong pwede kong gawin para magkapera kagad. Yung mabilisan, yung gangsta way. Kaya naman ay bumili ako ng baril kay Panot. At nag-practice-practice muna ako kasi first time kong gagamit nito. At mukhang okay naman yung baril, kaya kinuha ko na. Medyo kinakabahan ako pero gangster ako. Papasukin nga pala natin ang maliit na convenience store na to. Susubukan natin hold upin tong store na to. At sana magtagumpay tayo. Bago pumasok ay nagmasid-masid muna ako sa labas. Baka may pulis. Pero mukhang wala naman. Kaya pinasok ko na.
Come in, good prices.
Ang problema, may tao din pala sa loob. Kaya nagpanggap akong customer din. Medyo mahihirapan ako sa gagawin ko pero wala nang atrasan to. May baril naman ako eh. Kaso wala nga lang bala. Pero di ko naman ipuputok.
Oh no, not again!
Panakot lang. Oy singkit, hold up to.
Okay, okay, I know the drill.
Akin na yung pera kung ayaw masaktan. Bilisan mo bago pa dumating yung mga pulis. Nagtakbuhan na nga pala yung dalawang sibilyan sa likod. At natataranta naman ang tatay ni Sineo. Pero bigla na lang itong humablot ng baril din. At siya may bala, ako wala. At yun ang nangyari kung bakit ako nakulong. Okay, laya na tayo mga tropa. Nabawasan pa yung pera ko sa pagpiyansa. Dapat paaganti ako sa mga pulis na to eh. Ano kayang pwedeng gawin natin dito?
No way.
Baka huliin na naman tayo ng mga pulis. Tabi dyan! Humaharang pa yun ah. Oops, lakad na tayo dito. Kunwari walang nangyari. At sa hindi kalayuan ay may nakita akong maangas na motor. Pang-gangster bro. Uy, kita nyo ba to mga tropa? Ang porma naman ng motor na to. Nasaan kaya yung may-ari nito? Ang angas ah. Ikutan natin. Parang pang underworld yung style ng motor na to, no? May bungo po. Pang gangster to ah. Sakyan nga natin mga tropa. Uy, ang sarap sakyan naman nito. Pero teka, baka magalit yung may-ari. Pero testing lang naman eh. Upo lang naman eh.
O tara, paandre natin pero ibabalik ko din. Napakapogi no, ang bilis uy. Ang lakas maagangsa nito mga tropa. Pag yumaman tayo, bibili din tayo ng ganto. Ang sarap i-drive nito. Woy!
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Ay, ay, aray ko, na, na, nabangga pa tayo. Malas tong motor na to. Pangit pala tong motor na to eh. Sinubukan ko lang naman, nagkabalakay pa ako. Kasalanan mo to. Siguro balik na lang ulit tayo sa pagdi-deliver ng pizza. Ayoko nang gumawa ng masama. Pero di pa ako nakakalayo. Uy, ano yun? Parang may snatcher dun ah. Ang bilis tumakbo nun ah. Teka, teka, tulungan natin yun. Kawawa naman yung matanda, hinold up pa. Di ka makakatakbo sa akin, bata. At dito nga, inabutan ko siya sa isang eskinita.
Ah, boss, bakit po?
Huwag kang maingay. At hindi din ako mag-iingay. Alam ko yung ginawa mo sa matanda. Kinuha mo yung pera. Kaya akin na. Ayaw mo naman siguro masaktan, di ba?
Ano po bang problema, boss? Boss, wag po. Wala po akong alam dyan.
Baka nakalimutan mo lang. Ipapaalala ko.
Aray ko, boss. Bakit kayo nanununtok?
Huh. Sige, bata. Suntok.
Suntok pala, mm.
Di na masama, bata. Pero lakasan mo pa. Sige. Huh. Bata, halika rito sumuntok. Malamang naman siguro paggising niya, aamin din niya sa ginawa niya. Ano bata, sarap ba tulog mo? Okay ka na?
Okay na, boss. Pasensya na talaga.
Buti naman at nagkakaintindihan tayong dalawa. Kaso yung mga pizza na i-deliver ko, hindi ko na nagawa.
Pasensya na.
Pero alam mo bata, may future ka eh. Sumama ka na lang sa akin. May kukunin tayo, tapos alalay kita. Parang Batman and Robin. Ako si Batman at ikaw si Robin. Tara bata, umangkas ka na lang sa akin.
Boss, saan tayo pupunta?
Basta sumakay ka, sumama ka sa akin.
Ay, teka boss, hindi naman tayo kasya eh.
Ay, oo nga no, may pizza box nga pala ako. Sakto naman at may nakaparadang kotse sa kalsada. Kaya binasag ko yung bintana nito para makapasok sa loob. Tara bata, sakay. I-hotwire ko lang to at pwede ko nang paandarin to. Ayos, may gas pa. Ito ang plano natin. Habang umaandar kami ay sinabi ko na ang mga planong gagawin namin. Kung saan, kailan, ang aming unang heist bilang partner in crime. Una ay pumunta muna kami sa bilihan ng baril para handa kami makipaglaban. Madami kaming pwedeng pagpilian. Ang gaganda ng mga baril dito. At syempre, mahal. Pero may baril naman ako, kaya bala na lang ang binili ko. At isa pang baril para sa batang to.
Okay na boss, salamat sa libre mo.
Libre, pera mo ginamit ko.
Ha?
Tara bata, baba. Nandito na tayo. Babalikan ulit natin ang maliit na convenience store na to. At ngayon, may kasama na tayo. May bala na yung baril natin at meron na tayong plano. At kailangan na lang namin gawin to ng malinis. Bawal lang magkamali. Dating gawi, mag-isa lang siya. Kaya ang bata muna natin ang papasok.
Come in and look around.
Dahil malamang makikilala ko ng matandang to. Kaya naging lookout muna ako sa labas. At mukhang tahimik naman. Kaya sisimulan na natin ang heist in three, two, one. Hold up to!
Hold up to.
Taas ang kamay!
Taas ang kamay.
Oh God, no, please! Okay, I'm going as fast as I can.
Bata, tutukan mo lang!
Okay boss, copy. Bilis, bilis, ipuputok ko to.
Kailangan namin bilisan bago pa dumating ang mga pulis. Kaso binabagalan pa ni Tanda ang paglagay ng pera sa bag.
Bilisan mo, ipuputok ko talaga to.
Tanda, makinig ka sa sinasabi niya. Ipuputok talaga niya yan.
That's all I have. That's all I have. Just take it.
Ayos, nakuha ko na yung pera. Tara bata, umalis tayo. Uy! Anong nangyari?
Take it.
Naglabas pala siya ng shotgun at binaril yung bata. Anak ng tete na bulyaso pa. Putya, aray ko! Kailangan ko nang tumakbo bago pa dumating yung mga pulis. Iiwanan ko na yung bata doon. Di ko na siya maliligtas. Muntik na ako doon ah. Buti di ako naabutan ng mga pulis. Muntik pa akong mabaril. Pero success naman yung mission namin. Nakuha namin yung pera sa kahera. Kaso nga lang yung bata, naiwan. Kawawa naman. Sinama ko nga para magkapera tapos, tapos napahamak pa. Pambihirang buhay ito oh. Pero ayos na yun. Ang importante, hindi ako nabaril. At makakapagpatato na tayo. Dahil success ang pang-hold up natin doon sa maliit na convenience store na yun. Kaso nakakalungkot pa din yung bata. Pero okay na ako. Masaya na ako. Burahin na natin sa isipan natin yan na parang kulangot na dinukot, binilog at pinitik. Dumating na ako sa tattoo shop at sinabi ko kay kuya na may pera na ako at ready na ako magpatato sa kanya. At syempre, ito ang tattoo natin dahil ang lakas makayakuza.
Hope you like that.
Ayos, sobrang saya ko, may tattoo na ako, gangster na ako. Masaya talaga ako, mukha lang hindi. Paglabas ko ng tattoo shop, nagsisigawan ang mga tao. Nagtatakbuhan sila. At parang takot na takot. Siguro dahil nakita nila ako na may tattoo na. Mukha na akong siga talaga.
I wonder how, I wonder why.
Ah!
Yesterday you told me about the blue, blue sky and all.